Oy! <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga kapatid, nandito naman po tayo sa Boy Mama Joke Time. Ha? Wala tayong ibang hangad kung hindi magbibigay ng kasayahan sa mga kapwa nating Pilipino at sa mga ibang tribo na po. Ha? Sana po palagi kayong manood dahil ito ay para po to sa atin para mawala po yung mga kalungkutan natin. Ha? Mga kapatid, ito po tungkol sa isang ignorante, ha? Pumunta sa siyudad. Ha? Tapos, tinamaan siya ng gutom. Ha? Pagkatama ng gutom, pumasok siya sa isang kalenderya. Ha? <laughs> Pagpasok niya sa isang kalenderya, <laughs> na hindi niya alam kung paano mag-order.
Eh!
Ha? May narinig siya na isang Amerikano doon sa tabi niya sumigaw. Sabi ng Amerikano, "Waiter!
Eh!
Ah, pahingi ah? Just give me fried chicken." Ah, sabi niya, madali lang pala.
Oh, English.
Ah. Sabi niya, anong akala mo, Amerikano? Ikaw lang ang marunong? Ah, sumigaw siya. Sabi niya, "Waiter,
Ano pa yun? Anong order nila?
give me five chicken." <laughs>
<laughs>
Nagulat yung Amerikano kasi ang sa kanya isa lang. Ah, yung sa Pilipino na yun, yung sa ignorante na yun, five. Ang ibig sabihin, hindi niya alam. Kaya ang, ang pangdinig niya, five. Hindi pala, ang totoo pala yun, fried chicken. Kaya mga kapatid, nandoon, kumain na siya ganyan. Pagkatapos niya kumain, narinig niya naman yung Amerikano. Sabi ng Amerikano, "Waiter, uh, give me one toothpick." Ah, sabi niya, tiningnan niya yung Amerikano na yun. Anong gagawin niya sa kahoy? Ah, ginawa ng ano, yung panglinis ng ngipin. Ang sa kanya, anong sabi niya? Kayo lang, ikaw lang ba Amerikano ang marunong kumain ng toothpick? Umorder siya. "Waiter! Hmm. Pahingi na ng isang toothpick." Ah, doon, dinala na yung toothpick. Pagkatapos, ah, kinain niya, nagulat yung Amerikano. Sabi ng Amerikano, kinain niya yung sa kanyang toothpick. Sabi niya, ah, grabe pala ang mga tao dito sa siyudad na ito. Mismo kahoy, kinakain. <laughs> Kahoy, kinakain daw. Ha? Ang hayop nga, samantala yung hayop doon sa bukid namin, hindi kumakain ng kahoy, sagbot lang. Tapos dito, hindi pa <laughs> mga, sobra pa sa mga hayop ang tao dito. Hasta kahoy, kinakain. <laughs> <laughs> Kaya mga kapatid, ah, nagulat yung waiter. Sabi ng waiter, sir, bakit mo kinain yung toothpick? Sabi niya, kinain ko kasi kinain din yung Amerikano. Hindi. Yung toothpick na yun, hindi yun para kainin. Yun ay para ipaglinis sa ngipin. Hindi para kainin. <laughs> Ganun ba yun? <laughs> Sabi na, pasensya na kayo kasi wala akong alam dito eh. Bago lang ako napunta dito. Bagong salda. Kaya <laughs> mga kapatid, wala siyang alam dahil wala siyang pinag-aralan. Ignorante. Ah, kaya mga kapatid, ang payo ko lang, mag-aral tayo, ah, para hindi tayo magiging ignorante. Oh, yun lang mga kapatid ang joke natin ngayon sa araw na ito at huwag kayong magsawang manood at palagi kayong mag-share sa akin, mag, uh, mag-like, uh, ma- mag-subscriber, ah, di ba? At magbibigay tayo ng saya sa mga kapatid natin, mga kababayan natin. Kaya yun lang. <laughs>